Sa video na to ay si-share ko sa inyo ang aming lugar. Uh, ngayong araw kasi ay nagkayayaan yung aking mga anak na gumala daw muna kami kasi wala namang ginagawa dito sa bahay. At uh, siguro boring at naisipan namin na mamasyal muna. At uh, dito sa amin nga pala guys ay merong malapit lang na pasyalan. At uh, maganda din naman siya kasi ito ay bundok na at uh, maganda yung tanawin. At ang lugar ko pala ay nasa Negros Occidental kami, pero malapit na rin kami sa Negros Oriental. Kaya itong ating pupuntahan sa ngayon ay medyo sakop na ito ng Negros Oriental, pero ay ang ating biyahe ay siguro ay aabot lamang ng twenty minutes to thirty minutes, makaka- makakarating na tayo doon. Ito lang pala guys ang pinakamalapit na pasyalan namin dito sa amin. Di kagaya dyan sa syudad na pwede kang pumunta sa mga mall para magpalamig. Dito naman guys sa taas eh para ka na rin naka-aircon gawa nung malamig ang panahon. At uh, dahil sa ako ay busy sa kaka-video-video, itong si aking panganay ngayon, yung aking taga-maniho. O ayan, may aso pang tumawid oh. Ayan, tingnan nyo naman guys so kung gaano ka luwag itong kalsada dito sa amin. Wala siyang gaanong mga sasakyan na dumadaan. Kalimitan ng mga dumadaan dito ay mga motorsiklo. At kapag kapanahon na ng gapas ng tubo o yung anihan ng tubo, ay meron ding mga truck na kargado ng tubo na ito rin dumadaan. At kapag ka umakyat ka sa lugar na to o pumunta ka sa lugar na to, kailangan lang siguro na nasa kondisyon ang sasakyan mo. Kasi kanina pa nga kami bumabiyahe, wala pa akong napapansin kahit isang talyer dito sa may tabi ng kalsada. At siguro kapag ka nasiraan ka dito at inabutan ka ng gabi, sigurado na hindi aso ang habol sa'yo kundi multo. <laughs> Ayan o, ang ganda ng kalsada, dire-diretso ang aming biyahe. Dito sa may aking bandang kaliwa ay mukhang kinukumpuni nila yung pader. At uh, sa lugar na to ay madalang lang din ang mga kabahayan. Meron tayong mga nadadaanan kanina, mga tumpok-tumpok na bahay. Pero kalimitan ay uh, mga bakanting lote, mga bakanting lupain. Kasi ang mga pananim dito karamihan ay tubo at kamaisan. Kaya kung napapansin nyo, talagang kakunti lang ang mga kabahayan. Ayan o, sa may bandang kanan mayroong mga pananim na mais at ito may mga manok po. Ayan o, may tumawid o, pisa.
Hindi. Nakatawid siya. Akala ko nasagasaan yung manok. Kaya ito yung ingatan nyo guys pagka dito ka mo bumabiyahe. Kasi may mga dito hindi tao yung biglang tumatawid. Baka mamaya eh baka o di kaya kalabaw yung biglang tumawid, di kaya kabayo. Eh, medyo malaki-laki din yun pag <laughs> nabangga, sigurado talsik din yung sasakyan nyo doon. O kung nakamotor kayo, ah, delikado yun. Dito banda, ayan oh. Kaliwat kanan, puro tubo yan, puro tubo yung pananim. Ayan, ito, napadaan tayo sa may kaunting kabahayan. At uh, medyo malayo-layo pa itong biyahe guys. Mga ilang minuto pa siguro. Kasi tansya ko eh twenty minutos marating natin yung aming pupuntahan. Eh, makikita natin doon yung uh, kabundukan at uh, ang pakay talaga namin ay makapunta doon sa ilog, kung tawagin nila ay Kansalakan, at yun ay bahagi na ng Guihulngan dito sa Negros Oriental. Pero sa ngayon, ayan, uh, enjoy nyo muna ang uh, ganda ng kalsada at ang kabukiran, kabundukan na aking ating dinadaanan. Ayan. Dito pala guys, may mga bahagi ng kalsada na talagang mahaba yung kanyang palusong. At uh, siguro mamaya syempre pagbalik natin mahaba rin ang paahon. Kaya pag dito banda ay uh, dahan-dahan lang at uh, siguraduhin ang preno. Kasi may mga area talaga na mahaba. Mahaba yung kanyang palusong. Pero maluwag naman, maluwag yung kalsada. Walang sasakyan. Ayan, may madalang minsan makakasalubong mga motor lang. Pero kailangan ingat pa rin. Shout out dyan sa mga taga Negros Occidental o Negros Oriental na hindi pa nakadaan dito. Uh, subukan nyong pumunta rito at uh, para makita nyo rin at uh, ma-experience nyo kung gaano ka presko, kaganda at kaaliwalas itong uh, lugar na to. Malapit lang yan dito sa may papuntang Guihulngan sa Negros Oriental. Alam ko kasi na marami pang mga taga Negros Occidental o Oriental man na hindi pa nakakapasyal o nakakapunta kung saan eh, malapit lang din naman pala sa kanila yung mga magagandang lugar.
Kung minsan naisip natin na pumunta kung saan-saan o kung sa ibang lugar, hindi natin alam na dito lang din pala sa atin sa Negros ay marami ng magagandang pasyalan, marami ng mga magagandang pwedeng puntahan. Kung mahilig ka guys sa mga overlooking na view ng kalikasan, ano, uh, try mo to, try mo tong lugar na to. Pag manggaling ka ng Negros Occidental ay uh, dadaan ka lang ng Isabela at uh, tuloy-tuloy ka hanggang sa Guihulngan sa Negros Oriental. Ayan o, tingnan nyo sa ganda ng lugar. At ito ang aking mga kasama. Ayan, hello. Ayan, nag-enjoy talaga sila. <laughs> At uh, tuloy lang tayo guys. Uh, medyo malapit na tayo sa una nating uh, spot na pupuntahan. Titigil tayo ng konti mamaya doon. At uh, mag-video-video ng kaunti para may pang-upload <laughs> dito sa Facebook, sa YouTube at sa TikTok, ano. At uh, pero pagkatapos doon ay tutuloy tayo doon sa may ilog sa tinatawag nilang Kansalakan, dito sa may Guihulngan sa Negros Oriental. Pero dito sa may unahan merong uh, area dito na pwedeng uh, tumigil para mag uh, video-video kasi banda rito ay makita natin ang uh, overview. Uh, makita natin yung ano tawag dito, overview or overlooking na ganda ng kabundukan. Makikita natin yung sa ilalim yan, yan yung Negros Occidental pa yan eh. Ah, ito, tigil muna tayo dito. Ayan, tigil tayo dito saglit. Okay, ito na siya. Tingnan nyo naman guys. Ayan, Negros Occidental yan, yung sa baba na yan. Ah, diba? Ah, yan yung overview, overlooking yan. Kung mahilig, sa, mahilig ka sa kalikasan na yan, ha. Ah, subukan nyo to. Pasyal kayo dito. Try nyo tong lugar na to. At uh, ito ay uh, unang tigil pa lang natin. Pagkatapos nito ay tutuloy tayo doon hanggang sa ilog. Doon sa may uh, Kansalakan sa Negros Oriental. Uh, sakop na yun ng Guihulngan. So sa ngayon, ito lang muna. At uh, maraming salamat. Ayan, enjoy nyo lang yung aking uh, video. Thank you. Maraming salamat.